Sino kumakain ng paa ng manok? Itaas ang paa. Kumakain ka rin ba ng dugo ng manok? Huwag nang itaas ang dugo at ma-high blood ka. So hiwain na natin itong dugo ng manok. Madalas makikita ang dugo ng manok. Siyempre, Betamax yan. At saka yung mga lugaw na merong dugo ng manok. At saka yung mga miswa. Naghiwa na rin ako ng aromatics na gagamitin natin. Luya, sibuyas at bawang. Pakuluan natin yung mga paa ng manok hanggang sa lumambot. Kapag malambot na, itapon natin yung sabaw. At dito nga sa same pan na rin, maggisa tayo ng ating mga aromatics na hiniwa. Luya. Ilagay na natin yung sibuyas at hindi magtatagal, ilalagay na rin natin yung bawang. Ganito yung mga simpleng ulam at the same time parang pwedeng pulutan. Kaya mamaya tignan mo yung kalalabasan. Kung kaya mong pakalambutan yung paa ng manok sa paglalaga, palambutin mo ng todo. Ilagay na natin yung dugo ng manok at lagyan na natin ng toyo. Lagyan din natin ng suka. Ilang pirasong dahon ng laurel at lalagyan din natin ng sili, sabay lagay na nga ng pamintang durog. Lalagyan din natin ng tubig tapos tatakpan muna natin hanggang sa kumulo. Bago natin patuyuin, lagyan natin ng konting pampalasa. So hahalu-haluin mo lang ng bahagya para nga hindi madurog, huwag mong masyadong haluin ng haluin. Patuyuin mo lang hanggang sa makita mo na nga na sumasagitsit na yung mantika at kapag gagano na, eh pwede mo nang hanguin yan. O yan na, meron ka ng adobong paa ng manok na may dugo. Halagang one hundred fifty pesos lahat nung nakikita nyo na yan. Kung medyo mas maanghang, talagang mas masarap ito. Aba, baka mamaya magpabili ka na ng malamig sa asawa mo. Pero kung ako sa'yo, kanin na lang para mas masaya ang kainan. Huwag ka nang masyadong nagiinom at baka mamaya makasama pa sa atay mo. Pero kung talagang hindi ka makapagpipigil, edi sige, magpabili ka na ng kung anong gusto mong malamig. So yun na nga, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at sumuporta. Abay, napakasarap pag ganitong klaseng ulam. Palike, comment, and follow na rin.